Nangunguna po si Vice President Sara Duterte sa napupusuan ng mga Pilipino para sa pagkapangulo sa 2028 elections. Ayon po yan sa survey ng WR Numero. Pero sapat kaya ito para makumbinsi ang Vice Presidente na tumakbo? Alamin ang sagot ni Vice President Duterte sa report ni Jason Rubrico.
Si Vice President Sara Duterte ang most preferred candidate ng mga Pilipino sa 2028 presidential elections ayon sa public opinion research firm na WR Numero. Batay sa resulta ng September 2024 survey ng WR Numero, lumalabas na 24% ng mga Pilipino ang nagsasabing iboboto nila si Vice President Duterte bilang Pangulo ng bansa. Sa kabila ng pangunguna ng bise sa nasabing survey, wala pa sa kanyang isip aniya ang halalan sa 2028.
Sa ngayon, hindi ko pa iniisip yung 2028 election dahil napakaraming nangyayari araw-araw. Hindi natin alam kung anong mangyayari bukas at hindi ko alam kung tatakbo ba ako sa 2028. I think for a presidential candidate, the perfect time to decide will be December of 2026, the year before filing ng candidacy.
Pero tiniyak ni Vice President Duterte na sa panahon na siya ay magdedesisyon kung tatakbo siya o hindi sa pagkapangulo, ay isasama niya ang taong bayan sa kanyang pagpapasya.
Apil sila sa akoang pagsiguro buhat sa desisyon sa umaabot na mga panahon. Sigurado ko dunay konsultasyon nga mahitabo, especially sa mga parallel groups, mga ordinary citizens nga nagaauhag yun nga mudagan ko pagka presidente. So apilon nako sila pag mugna sa akong desisyon.